Naglako ako ng twenty-two na lettuce at pitong dosenang itlog.
Ma'am, lettuce po, brown eggs. Bili na po. Lettuce po, brown eggs. Zero, zero.
Gaano ba kahirap ibenta ang farm produce natin? Malalaman natin. Tara!
So ngayong umaga, kakaiba ang gagawin natin ngayon kasi magtatry tayong magtinda ng ating lettuce at brown eggs sa harap ng simbahan. Ang tanong, madali ba o mahirap ibenta ang ating mga produkto? Malalaman natin yan. Pero ngayon, may kailangan tayo <laughs> dali sa farm kasi may problema sa farm. Pero saka na natin problemahin yon. Kailangan muna natin madala sa farm ang band-aid solution and then makapunta sa simbahan. So ito yung problema. Nasira yung poso namin sa farm. May, may kailangan lang pyesa na palitan pero sarado pa kasi ang hardware, eh gagamitin namin yung tricycle sa pagbibenta. Kaya band-aid repair natin, magdadala tayo ng apat na tumbler na tubig sa farm. Sa mga nagsasabi na mahina ang one two five, kakaalaman.
Sumakay ka pa.
O, di ba? Easy! So ito yung nangyari sa aking gripo. Yan o. Yan, natanggal siya. Yung nipple lang naman ang papalitin dyan. So pagbalik namin galing doon sa pagbebenta kami bibili. Baba lang muna natin itong ating mga tumbler. Okay, so ito yung mga itlog na ibebenta natin. Naka dozen lang tayo. So ang ginagawa ko dito, pinuputol lang namin tong tray. Yan. Para maging one dozen. Lalagyan natin ng cling wrap. Ipapakita ko sa inyo kung paano kinikling wrap. Kaso kailangan dito dalawang tao para mas madali. Pero kaya rin namang isa. And then meron akong sticker dito. Ito yung sticker na nilalagay ko. Ayan. The Off Duty Accountant. Uh, Toda Farm, brown eggs from pasture chickens. Thank you for supporting local products and humane way of farming. Yan. Contact numbers, details, and then nakalagay dito ang note na refrigerate to prolong shelf life. twelve. Kasi meron ako ditong thirty.
Tapusin lang natin lahat ng trays natin.
Okay, so yung lettuce naman ang ipapak natin. Kaya,
Kailangan individually wrap siya para hindi madurog ang dahon.
naupo ang patong. <laughs>
Then para sa easy transport, lalagay naman natin dito sa tuna box. twenty-four pieces ang napagkakasya namin dito kasi nasisiksik naman to.
Hindi kasi ito masisiksik ng ganito kung wala yung plastic. Kasi pag bunot mo, sigurado durug-durug yan. Dito na rin lang natin ilagay itong brown eggs natin para papatungan natin ng lettuce. Kasi itong sticker natin, hindi ito waterproof. Kaya hindi pwedeng mabasa yan.
Isinakay na ang mga itlog at lettuce. Nagdala din kami ng lamesa at upuan.
Pag may nakakilala sa atin, may bibigay tayo sticker. Yan. Okay, syempre, pag may business ka, dapat meron kang signage.
At gumawa din ako ng bara-bara ng mga karatula.
Eggs.
Pwede na yan. Let's go!
Yan, dito na tayo sa simbahan. Magkano tayo? Magtatanong muna tayo kung pwedeng magtinda dito. Pwede ba ako magtinda ng ano dito? Pwede ba pumusta dito pang tinda? Lettuce yun at itlog ang tinitinda ko. Okay lang po dito?
Oo, itlog na hilaw.
Ah, ito, okay lang po ba dito?
Pare.
Ah, okay lang po dito.
Sakto lang ang dating namin para sa katapusan ng first mass, kaya nag-set up kami. Mukhang naawa sa amin kaya pinalipat kami sa kabila at dinikit na rin namin ang karatula. Sana huwag umulan. Yan ang mga tinda natin, thirty-five isa ang lettuce at three for one hundred. At one hundred forty pesos naman for each dozen ng brown eggs.
Labasan na sa simbahan. Tingnan natin. <laughs> Tingnan natin kung may bibili.
Nagpost pa ako sa page ko para naman sa mga gustong bumili ay puntahan ako. Maya-maya lang, naglabasan ang mga tao sa simbahan. Parang mali ah, kasi nakatalikod kami sa mga tao. Nahiya pa ako nung unang mag-alok pero nilakasan ko na ang loob ko.
Ma'am, lettuce po, brown eggs. Bili na po. Lettuce po, brown eggs.
Pero walang pumansin sa amin. Marami pa akong inalok pero hindi talaga pinapansin. Ang ending,
Zero, zero. Oy, hindi tayo nakabenta dito sa simbahan. Nilangaw tayo. Lipat tayo ng pwesto. Doon sa intersection ng B C Highway tayo lilipat.
yan naman, kinarga na namin ang mga paninda.
Pagdating, may nakakilala kagad sa amin, kaso hindi bumili kasi marami daw siyang bitbit, eh di binigyan natin ng sticker. Nagtanong uli ako sa staff ng seven eleven kung pwede ako magtinda sa harapan.
Hindi ba? Okay, sige, no worries. Thank you.
Kaso, bigo pa rin, bawal.
Okay, next location tayo. Bawal daw doon. Yan, dito na tayo sa Prosi.
Biglang may lumapit kagad na isang madam na nakapula, as in all red. At pinakyaw niya ang ating mga lettuce.
Farm ko talaga, ma'am, yan.
Ay di pwede mo akong deliveran.
Kunin niyo na po.
Sa Lucena.
Yes, ma'am. Ah, sa Lucena ma'am ang trabaho ko. Pwede, pwede.
Oo.
Umuulan pa, baka blessings yan. Sabi ni ma'am, deliveran ko daw siya palagi. Noted, ma'am. So yun na nga, kinuha niya lahat ng lettuce na twenty-two heads na worth seven hundred pesos. Diniscountan ko na kasi. At isang dosena na itlog, one hundred forty pesos naman.
So, nabenta na natin yung ating lettuce. Pinakyaw siya. Yan. Pero tumawag na sa bahay. Na doon yung installer ng bagong internet connection natin. Kaya uwi muna tayo. Dami pa sanang ano, eggs. Next time. Nag-post kasi ako kanina na nasa simbahan kami ni John Paul nung kami nabokya doon. <laughs> Ang daming react at ang daming comment. So ngayon pauwi na kami. Yang dadaan kami doon sa isa kong pinsan. Nakita niya yung post. Nag-order siya. Ito, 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 ito.
Ay, wag! Ang tsaka ko!
Nagbablog ako. Ito yung pinsang buo ko.
Kumusta ka?
Ate M M, yan.
Hello!
Bili siyang dalawang dozen. Yan.
Ito.
Thank you.
Sige, bye-bye.
Bye-bye. Next time.
Ingat kayo.
Let's go! So nakabenta tayo ng tatlong dozen na itlog. So four twenty yon. And yung kanina, yung lettuce natin, pinakyaw siya. Diniscount ako na ng isa. So seven hundred pesos yon. So nakabenta tayo in less than two hours ng worth ng one thousand one hundred twenty pesos. Yun lang. Maraming salamat. Subscribe and peace!